So hello, hello mga buddy. Good afternoon po sa inyong lahat. So dito tayo, live tayo ngayon. Pa Makati tayo guys. Ayan, so dito tayo dadaan. Punta tayo ng City Hall mga lods. Gawa nung nahuli tayo. Mag, uh, tutubos tayo ng lisensya natin mga lods. So nahuli tayo ng coding mga padi. Shout out sa mga enforcer ng Makati mga lods. Ayan, so dito tayo dadaan sa may gilid-gilid lang tayo mga lods. Shout out sa lahat ng mga viewers natin. And shout out din sa lahat ng mga solid followers natin, ng mga O F W. Diba? Shout out sa Team Bulan Reels Creator and shout out sa Team Bulan Vloggers B S and then sa B C R Group. Shout out sa inyong lahat mga madi, mga padi. Ayan, so dito tayo dadaan sa Rockwell. So ito yung Rockwell guys, ang lalaki ng mga building mga lods. Diba? So papunta tayo ng City Hall ng Makati. Diba? Pag once na gusto niyo pumunta ng City Hall, eto, meron na kayong guide na daanan kung pwede kayo, kung saan kayo du-, gusto dumaan. Ayan o. So dito tayo dadaan sa Rockwell mga lods. Siyempre, chill driving lang tayo dyan. So takbong mayaman lang tayo mga lods. Takbong pogi lang tayo mga padi. Ayun o. So nasa likod natin yung ambulansya. So i-guide natin mga lods. Diba? So siyempre, ah, pitmalo tayo dyan mga lods. Diba? Shout out sa lahat ng mga poging, ah, driver ng G P Warriors. Diba? So shout out sa inyong lahat. Diba? So dito na tayo dadaan. Oh, diba? Ganun lang kalupit. Welcome to Poblacion. Diba? So diretso na to. Diretso na to ng City Hall. Pag dinire-diretso nyo tong way na to, papuntang City Hall na to guys. Diba? So napaka-aliwalas ng panahon mga padi. Napaka-aliwalas, di gaano mainit. Diba? So kaya chill driving lang tayo. So stop muna tayo dyan sa stoplight. Waiting tayo na mag-green mga lodi. Diba? Kung once na mahuli kayo ng enforcer ng Makati, so dito kayo magtutubo sa City Hall. So hindi naman kin-, kinumpis kayong license natin. So, syempre babayaran natin yung ticket natin gawa nung coding tayo mga lods. Diba? So ganun talaga yung buhay mga lods. Syempre tingnan natin yung oras gawa nung mag-duty pa tayo. So dinaanan muna natin yung ano natin, pagtubos ng ticket, tapos diretso duty tayo mga lodi. Diba? Shout out sa mga enforcer ng Makati City mga lods. Salute sa inyo mga padi. Diba? So syempre trabaho lang tayo mga lods. Diba? And shout out din sa lahat ng mga solid viewers natin, ng mga taga Bicol. Diyos marahay na uh, tanghali po sa inyong gabos. Diba? So nagkarao na po kamo dyan. Ayun, no? Diba? So bumibilog yung Insta natin mga padi. Ayan, dire-diretso na yan mga padi, papuntang City Hall. Ayan, so malapit na tayo sa City Hall mga luds. So tatanungin lang natin kung saan banda yung tubusan ng coding mga padi. Diba? So pitmalo tayo dyan mga luds. Diba? Shout out sa mga kasabayan kong rider dyan, mga malulupet. Shout out sa Angkas Rider and dyan sa Joyride na mga guwapo. Sa mga mubit na mga malulupet. Diba? Diyos maray na tanghali po. Ayun, oh. So malapit na tayo sa City Hall guys. So shout out sa inyong lahat. Thank you and salamat sa pag-support ng video natin. Pag-like, pag-share, pag-heart. So ingat-ingat kayo lagi kung nasaang lugar kayo. So andito na ako sa City Hall. So thank you and God bless po sa inyong lahat.